Itong tinapay na ito ay paborito talaga ito ng karamihan. Masarap ito lalo na pag mainit pa. Pero kung lumamig na ay lalo pang sumarap. Naka-upload na po ako nito noon pero marami po yon. Tatlong kilo po yon. Kaya ngayon ay gagawa lang po tayo ng isang kilo para po sa mga baguhan. Kaya simulan na po natin. Mabenta ito sa bakery ko ga, kaya subukan mo rin ito. So gawa na po tayo ng ating palaman. Meron tayo ditong five hundred grams ng third class flour at five hundred fifty grams ng light brown sugar. At dito maglagay lang po ako ng food coloring na strawberry red. Hindi po ako dito maglagay ng flavor. Food color lang po yung ilagay ko dito. And then mix lang po natin yan. At dito sa ginawa po nating maliit na wheel sa gitna ay ilagay natin dito yung half teaspoon ng ating asin at yung one cup na tubig. At pagkatapos ay tunawin muna natin yung ating asin bago po natin basain yung ating harina. O baka sabihin nyo ang tamis yung ating palaman, maraming asukal, mga ga, ay try nyo lang po ito. Hindi ito matamis. Ito ay tamang-tama lang po ang tamis, lalo na pag naipalaman na po natin para po ay mag-moist talaga yung loob ng ating palaman. Kaya ito po yung ating asukal. At para madagdagan yung sarap ng ating palaman ay maglagay tayo dito ng one third cup ng powdered milk at magdagdag po tayo dito ng one third cup din ng tubig. At dahil hindi tayo dito naglagay ng flavor na strawberry, yung nilagay lang po natin yung food color lang. Kaya maglagay lang po tayo dito ng half tablespoon ng vanilla. At mga ga, ito lang kalapot, ito lang yung consistency ng ating palaman. I-set aside lang muna natin ito. Ngayon gagawa na po tayo ng ating dough. So dito sa ating dough, gagamit lang po ako ng isang kilo ng first class flour at maglagay ako ng half cup ng powdered milk at one tablespoon ng ating yeast. At dito mga ga, ay naglagay po ako dito ng half tablespoon po ng aking bread improver. Hindi lang na-on yung camera sa paglagay ko po ng bread improver. And then, nang natapos ko yan i-mix, gumawa lang ako dito ng wheel sa gitna at naglagay ako dito ng one tablespoon ng ating asin, one tablespoon ng vanilla at one cup na light brown sugar. At dito mga ga, ay gagamit po ako dito ng two cups na cold water. Yung aking tubig ay may yelo pa. At tunawin lang po natin yung ating mga dry ingredients bago po natin unti-unting basain yung ating harina. Mga ga, kung subukan po ninyo yung ating recipe na ito sa maliit lang po na amount or yung kaunti lamang or five hundred grams, ay yung ating mga ingredients dito ay hatiin nyo lang. Yung ating palaman at saka yung ating dough ay hatiin nyo lang po yung ating mga ingredients. Pwedeng masahin ng mano-mano kung walang mga machine na pangpakinis ng ating dough. Pwede sa spiral mixer ito kung meron, at pagkatapos lang ay palaparin nyo lang ang inyong dough gamit po yung rolling pin. Bali, pagkatapos nyong mapakinis ang inyong dough ay i-rest nyo lang. Palambutin nyo muna ang inyong dough bago po ninyo laparin para hindi po uurong. Sa mga ganitong proseso mga ga, ay maganda talaga pag may dough roller machine tayo kasi doon na po natin palaparin yung ating dough Doon po natin ipanipis. At mapadali lang po talaga yung ating paggawa o yung ating trabaho at marami pa po talaga tayong magagawa. At ganito lang kanipis mga ga yung kailangan po natin. Yung pandirigla, yung tawag dito or kalihim ay marami naman itong sa pamamaraan or proseso na pwede po natin gawin. Kung ano po yung mas madali sa inyo ay yun na lang po yung nakasanayan ninyo. Pero yung aking version na ito ay ito po yung ginawa ko. Ito po yung version ko kasi yung aking palaman dito ay moist po. Yung basa po talaga yung loob. Kaya ito po yung ginagawa kong proseso or pamamaraan sa aking kalihim. Meron tayong iba't ibang paraan or yung version po ng ating paggawa ng ating tinapay na ito. Kung matagal ka na sa aking page na naka-follow ay nakita mo na yung mga iba pa nating pamamaraan sa paggawa po natin dito. Mabenta talaga ito mga ga sa aking bakery, lalo na pag ito po yung aking pamamaraan na yung moist talaga yung loob ng ating palaman. Ay mabenta po talaga ito sa aking estante at lalo ding mabenta sa aking delivery. At paglaparin po natin yung ating dough ay kailangan po ay magdas lang po tayo dito ng harina para iwas lagkit. At sa paghiwa ko dito ay siyempre gagamit lang po ako ng panukat na may sizes na nine by six. May taas po ito na nine at may lapad ito na six. At yung aking palaman na ito ay tamang-tama lang po, walang labis, walang kulang para po sa isang kilo ko na dough. Kung kayo ay gagawa nito ay palaparin nyo lang lahat ang inyong dough para matansya po ninyo ang inyong palaman. Eh ako ay sanay na eh. At dito mga ga ay magbanya lang po ako dito ng tubig para magkadikit po talaga yung ating dough sa mga bandang gilid. At pag nagsalansan po tayo dito ay make sure lang po natin na nabanyahan po natin ng shortening yung ating plancha para hindi dumikit yung ating dough. At nang natapos ko na yung gawin yung aking kalahati na dough ay dito naman ako sa isa pang natira na kalahati na dough.
At mga ga, pagkatapos nito ay palsahin lang po natin ito bago po natin isalang. Paalsahin po natin ito ng dalawa or tatlong oras, depende po sa ating room temperature. At hindi po ako dito magbanya ng kahit itlog or evaporated milk dito sa ibabaw ng ating dough.
Temperature.
Bali, hindi ko po ito banyahan. Bali, ito lang talaga mga ga, pagka umalsa na ay hindi po talaga ako na dito magbanya. Hindi ko po banyahan. Bali, diretso na po talaga salang pag umalsa. At pinaalsa ko lang ito ng dalawang oras at kalahati. At dito ko po iniluto yan sa aking gas oven na may preheated one hundred eighty degrees Celsius for seventeen minutes. Ayun, malambot at masarap at moist talaga yung loob ng ating palaman. Tamang-tama lang po yung tamis nito na hindi nakakaumay. Saktong-sakto lang po talaga yung tamis. Kaya try nyo to mga ga. At ang bintahan po namin dito mga ga ay fifteen pesos po yung buo at yung kalahati lang dito ay eight pesos. Sana may natutunan. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat. Ito pong muli ang inyong Kainday Tinapay. Bye-bye!